Ate Ambet, videohan mo ako ah, kasi si Pam nanghihingi na naman ng mainit na tubig. <laughs> Ayan, si Pam Camartes nanghihingi na naman ng mainit na tubig. Kada hapon kasi yan, laging nagkakape ngayon. Ah, sinabi ko sa kanya nagpainit ako ng tubig dito sa heater. Ayan. Ah, sabi ko may tubig pa ako dito sa ma- sa heater. Ngayon, nilagyan ko lang siya mga kamarites ng malamig na tubig. Hindi ito mainit mga kamarites. Oo. Ayan. <laughs> Oo. Hingi kasi nanghingi ng tubig kasi alam niyang may heater ako mga kamarites. <laughs> Ayan. Kaya ngayon, ipaprank natin si Pam. Oh, ito. Malamig to mga kamarites. Malamig to, hindi siya mainit. Ate Ambet, tawagin ko sa Pamela. Magtago ka ulit doon sa poste ah. Tatawagin ko si Pamela. Bibigyan ko siya ng kape. Ipaprank natin siya. Tingnan natin kung anong magiging reaksyon niya. <laughs> Tawagin ko lang si Pam Ate Ambet. Magtago ka sa poste ah. Ayan. Mauna ka na Ate Ambet sa poste. Pam! Asan na? Halika na! May mainit na ako! Ah? Oo! Ang tagal mo, lalamig na naman to.
Paano? Buti nakakulo ka na.
Oo. Alam ko na kada hapon kasi nanghihingi ka.
Bakit? Bakit yan ang pinainitan mo?
Oo, kasi mas mabilis. Kasi kanina nagkape din ako.
Bakit?
Ano?
Ano man yan, heater man yan, hindi, hindi ano, takure?
Hindi, kasi mas mabilis dito ako nagpapainit ng pangkape ko.
Ay, oo, mabilis na.
Oh.
Ano? Anong ginagawa mo sa akin?
It's a prank lang, Pam.
Ang lamig!
Prank lang yun, Pam. It's a prank.
Parang may yelo pa yata yung... Gra...
Okay lang yan na malamig kaysa mainit.
Anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa... Gra...
Prank lang yun, Pam. ah. Prank lang yun.
Grabe.
Ano na?
Wala na. Paano? Mag...
Maligo ka na lang ulit.
Magkakape. Ang... Kapag...
Ayan, natulala si Pam.
Ano? Na... Ang...
Hindi naman siya mainit, Pam. Ano ba?
Ang lamig nga!
Ang, ang, ang.
Ang lamig...
Eh, natulala siya. Ate Ambit! Ate Ambit, i-video mo nga ako kasi ano, kasi sila ah, Mars Annalyn, nandyan, andyan sila. Nag, naghihingi na ng kay Pamela ng kape.
Ah, oo.
Dali, videohan mo ako, Ate Ambit. Dito, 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 ganyan.
Hmm.
Videohan mo ako kasi nandyan sila, Annalyn. Dali. Naghihingi sila ng kape. Magtago ka, Ate Ambit, ah, magtago ka.
Oh, ito na yung mainit niya.
Ha?
Nagpainit ka?
Oo. Dadayo lang kayo para mag...
Wala, wala nga mainit si Pam, kaya
Kape.
Mag...
nagkape, hingi kami kape sa'yo.
Mag-init.
Humingi nga sa akin si Pam kanina ng mainit. Kaninang nagkape siya.
Humingi siya, humingi siya.
Ay, tapos na siya nagkape.
Oo. Tapos na siya nagkape.
Bakit kasi humingi siya?
Mahilig ano kape, maano kasi.
Mainit to, mainit to.
Wala kang, wala kang kape?
Ah?
Wala kang kape.
Pati kape hingin mo? Mainit, magbibigay na ako pati kape hingin.
Oo ah.
Wala rin kaming kape.
Wala akong kape, wala akong asukar.
Si Pam, baka may kape dyan.
Mhm.
Ano ba yung EDS TV?
Ano ba yan, Mark? Nagulat pa ako, akala ko mainit!
Nakakagulat naman to.
Ano ba yan?
Ano ba yan niya?
Ano ba yung reaction ko dito?
Nagulat ka naman.
Loko man eh.
It's a prank!
Akala ko mainit!
May magkape pa naman kami.
Nalumos na ako sa tubig!
Pati ako nagulat ako. Mhm.
It's a prank lang yun kasi.
Paano kung mainit yun na, sini- na ano na yung ano mo?
Na, nasunog ako ah!
Di ayaw nyo pa, puputi na kayo. Ito si Marsa.
Pati ako nagulat ako kay...
It's a prank, prank lang yun.
Nakasalo rin ako pala ng init tubig.
Diba?
Init, malamig na tubig.
Hindi yan mainit. Malamig yan.
Malamig pala.
Pati ako na.
Andun yung mainit sa bahay.
Nagulat ako.
It's a prank!